Ang misteryo ng tunog ng ikapitong trumpeta. Ito kaya ay tumutukoy sa physical na trumpeta. Saan kaya maririnig ang tunog nito? Ito ang mga bagay na dapat natin malaman upang kapag ito ay tumunog na, isa tayo sa makakaalam ng tunay na reality nito. Para ito ay ating malaman kung saan tumutukoy ang trumpeta. Basahin natin ang Isaiah chapter fifty-eight verse one, sinabi ng Diyos, sumigaw ka ng malakas na malakas, itaas mo ang iyong tinig gaya ng trumpeta. Ang kasalanan ng bayan ko sa kanila'y ihayag. Amen. Dito ay nalaman natin na ang trumpeta ito ay tumutukoy sa tao, na nagbabahagi ng salita ng Diyos. Sinasabi dito ng Diyos kay Propeta Isaiah na lakasan niya ang kanyang tinig na kagaya ng isang trumpeta, upang ito ay mapakinggan ng bayan ng Diyos. At saan maririnig ang tunog ng trumpeta? Isaiah chapter eighteen verse three, makinig kayong lahat na mga naninirahan sa daigdig. Abangan ninyo ang pagtataas ng watawat sa ibabaw ng bundok, hintayin ninyo ang tunog ng trumpeta. Amen. Sinasabi dito na maririnig ang tunog ng trumpeta sa bundok, saang bundok kaya ito? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa Joel chapter two verse one, hipan ninyo ang trumpeta sa Zion at ibigay ang hudyat sa banal na bundok ng Diyos. Manginig kayong mga taga-Juda, sapagkat malapit nang dumating ang araw ng Panginoon. Amen. At kapag hinaypan na ang ikapitong trumpeta ay matutupad na ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Basahin natin ang sinasabi sa First Corinthians chapter fifteen verses fifty-one to fifty-four, isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay ngunit lahat tayo'y babaguhin, sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta. Sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat, ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok, at ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Kapag ang nabubulok ay napalitan na ng di nabubulok, at ang may kamatayan ay napalitan na ng walang kamatayan, matutupad na ang sinasabi sa kasulatan, nalupig na ang kamatayan, lubos na ang tagumpay. Amen. At mababasa natin sa Revelation chapter eleven verse fifteen, hinaypan ng ikapitong anghel ang kanyang trumpeta at mula sa langit ay may malalakas na tinig na nagsabi, ang paghahari sa sanlibutan ay inilipat na kay Kristo na ating Panginoon. Maghahari siya magpakailanman. Amen. Saan ang spiritual mountain Zion, na nabanggit dito para ito ay ating puntahan at ang tao na ginagamit ng Diyos na katulad ng isang trumpeta na nagbabahagi ng salita ng Diyos? Upang makamtan natin ang kaligtasan na nais ipagkaloob ng Diyos sa atin.
Para ito ay ating malaman, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Kaya naman we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Register na. If you are interested, comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.